Pupuntahan mo si Tita Lyneth? Bakit? Ano gagawin mo sa kanya? Papatayin mo siya?
At sino nagsabing papatayin ko si Lyneth? Babawiin ko siya kay RJ. Pero si RJ ang pupuntirihin ko.
And how can you even do that if you're inside this psychiatric facility? Sige nga.
Easy. Dahil dito, mas makakagalaw ako. Kaya nga ito yung pinili kong psychiatric facility. Kasi may kilala ko dito. Dito, makakalabas ako kahit anong oras. Kahit kailan ko gusto.
Unbelievable.
Walang imposible, Zoey. Kapag gusto mo at kung kaya mo. Kaya humanda si RJ sa akin. Dahil babalikan ko siya. Hindi siya pwedeng masaya. Wala na nga si Moira sa buhay niya eh. Gusto pa niya makuha si Lyneth. Hindi ako papayag. Papatayin ko siya. At buburahin ko siya sa buhay namin ni Lyneth. Sisiguraduhin ko na mawawala sa landas namin ni Lyneth si RJ.
Hindi pwede. Hindi ko hahayaan mangyari yun.
At bakit hindi?
Well, for the obvious reason, dahil growing up, siya yung kinilala kong tatay. At mahal ko siya.
But I am your real father. Ako ang totoong kadugo mo. Kaya dapat akong kinakampihan mo.
No! Hindi pwede.
Akala ko ba, naghahanap ka ng matatakbuhan mo? Kung ganyan ka, at na kay RJ pa rin loyalty mo, mas mabuti pa umalis ka na at magkanya-kanya na tayo.